Ayun, ngayong ang araw na to, nandito ako sa airport. Siyempre, uuwi tayo ng Pilipinas! Sa tagal-tagal kong hindi umuwi ng Pinas. Last na uwi ko ng Pilipinas ay noong twenty twenty pa. Kaya ngayon, masaya ako dahil makakauwi ulit ako ng Pilipinas. Isunod ko nga pala ang aking Cloudnova dito para hindi ako mahirapan sa paglalakad. Yan ang Cloudnova natin. Di ba? On Running Cloudnova. Yan ang sinuot ko talaga para komportable ako sa lahat ng aking pupuntahan. Ayun. Nakakainip magantay ng ano, flight. So ayan, papasok na kami sa eroplano. Sa tagal-tagal ng paghihintay. O nga pala, may stopover tayo. Magano tayo sa Singapore. Singapore Airlines po ang sinakyan natin. So ayan na. Kalapag na tayo sa Singapore.
Sa S G na tayo. Singapore. Yo, yo, yo. Hey, yo mga kasining, andito tayo ngayon sa Singapore. Waiting sa flight. Uwi tayo ng Pinas. Nandito tayo ngayon sa Singapore. Uwi tayo ng Pilipinas. So, Dubai, Singapore, Singapore to Manila. Nantay pa tayo ng gate natin na eleven A M pa. eight o'clock pa lang. So, tagal-tagal pa yung antay natin. Dalawang oras pa. Last na uwi ko twenty twenty. So, ngayon, twenty twenty-three na. <laughs> Hay, sa wakas. Hindi nila alam na uuwi ako. Hindi nila alam na uuwi ako. <laughs> Ayun nga palang ginamit ko sa sapatos ngayon sa pag-uwi ay ang aking uh, Cloudnova. Cloudnova yung gamit natin, napakasarap ipanlakad. Hindi napagod yung paa ko. <laughs> Pakita ko sa inyo yung Cloudnova ko. Yan ang Cloudnova natin, ginamit natin sa pag-uwi. Kasi yung mga lakad-lakad mo, hanap-hanap ka ng gate sa airport. Pag pangit yung suot mo sapatos, pag matigas, masakit sa paa. Ito, napakasarap sa paa. Cloudnova on Cloudnova, di ba? Hindi ko to na-unbox sa inyo eh. Ayan o. Sulit na sulit, napakasarap gamitin.
Ganda pa ng forma, di ba?
So ayan na nga, chinecheck ko yung aking uh, gate number, hindi pa siya nag-o-open. Ang tagal, tagal ko naghintay sa S G, siguro four hours. So ayan, kapasok na tayo sa loob. Nakaupo na tayo. So ito na tayo sa aeroplano, papunta na tayo ng Manila. Singapore to Manila, Manila. Ayan, lumapag na tayo sa Manila. Uh, masaya naman ako dahil hindi ako nagantay na matagal para makuha yung aking bagahe. Napakabilis ko nakalabas sa airport. Hindi nila chinek yung e-travel ko, hindi ko alam kung bakit. Yung sa custom lang ako dumaan. Binigay ko lang yung papel ko, pero yung e-travel ko hindi hinanap yung aking uh, arrival na ano, pass, hindi nila hinanap. Pero kailangan ko pa rin mag-download nun para sa aking uh, departure naman.
A few moments later.
Hanapin mo lang si Marcos.
And it will lead you to Feliz Hotel Boracay. Wake up with a Feliz state of mind in these Latin American-inspired rooms and allow your taste buds to travel into the world of delectable cuisine.
Baka nasa kapitbahay.
Enticing offers when you visit w w w dot feliz hotel boracay dot com.
Sabi ko may deliver ako kay Marcos. Huwag ka muna lumabas.
Sabi ko, meron sabi ko may deliver ako kay Marcos.
Pinilibre ako sa iyo eh. <laughs> Sa, sa sama.
Ay, Nino.
Okay na pala.